Welcome back mga ka-D R S. Uh, salamat sa lahat ng sumusuporta. four hundred subs na tayo. Thank you. Ngayon, magtitimpla tayo ng bagong chemicals ulit. Carnauba Wax D I Y kit ito. Titimplahin natin. Game? Game? <laughs> Lalagay lang natin muna ito dito. Bali seven point five liters yung magagawa natin dito pagtapos natin gawin. Salin na natin yung powder na pangpalapot. Depende kung gusto nyo malapot o malabnaw, pwede nyo hindi ilagay ito. Salin na natin ha. Dito mo, focus mo. Nakikita nyo, malapot siya. Tapos, may scent na rin siya, may scent. May bubble gum na. Hmm. Busin lang natin, taktak lang natin. Dahil four hundred subs na tayo. Bagong chemical ulit, pang negosyo. Salin na rin natin tong isa. Simutin natin. Sayang eh, may tira pa. Ayan. Alugin natin. Ayan. Simot na simot na. Ayan. Salin lang natin to. Lahat. Sumasamahin lang natin. Ah. Ginawa namin yung video na to para alam niyo yung procedure ng tamang pagtimpla ng D I Y kit Carnauba. Kasi yung iba nahihirapan tunawin yung powder na to. Ngayon, papakita namin kung paano yung tamang pagtunaw. Nalagay na natin yung dalawa. Next na natin to. Pinakahuli yung tubig. Lagay lang natin to. Kasi to, habang tumatagal, ina-absorb niya yung tubig o yung chemical solution. Ihalo lang natin yung isang galon. Papabulain natin siya. Kailangan natin pabulain para matunaw yung powder. Ayun yung sikreto doon. Kailangan mabula.
Oh. Ganito lang kasimple gawin yung carnauba kit na to. Kailangan lang ng tiyaga. So meron tayong panghalo dito. Na-adjust siya. Pwedeng bagalan, pwedeng mabilis. Power mixer. Panghalo din sa semento, sa pintura. Gagamitin natin ito. Powerhouse. Electric mixer. And yung ano niya, specs niya nandyan, dyan rin. Tapos ito yung adjustment niya para dahan-dahan yung ikot. Tapos gagamitin natin five lang kasi liquid naman to. Ayan. Hindi lang natin. Kailangan natin pabulain siya para matunaw natin yung powder na nilagay natin. Sa paghalo, kapag uh, pansin yung wala nang lumulutang na powder, isi-settle down nyo siya ng ano, twenty-four hours. Kasi iibabaw yun eh. Iibabaw yung powder. Hahaluin nyo lang ulit hanggang sa matunaw lahat. Ayan o. Namumuo siya. Kailangan matunaw yan. Ayan, buo-buo. I-absorb niya yan. Overnight lang, okay na yan. Tapos haluin na lang ulit. Ayun yung nagpapalapot dito. Eh, yung iba, ayaw naman ng malapot. Okay na yung ano. Hindi nila lalagyan ng powder.
Mas lalapot pa to kapag ka nahalo nyo na yung ano, powder. Sa ngayon, medyo watery pa siya eh. Medyo malapot to pagkatapos. Papansin nyo yan, no? Medyo ma-, medyo mala-, lumalapot na. Hindi na siya tubig na tubig. Yan. Naririnig nyo ba yun? Ayan. Buo-buo. Tutunawin nyo lang yan. Haluin nyo lang ng haluin. Yung iba, kaya lumulutang yung powder nyo. Kasi hindi nyo nahalo maigi. Sinasali nyo na agad sa lagayan. Ayun yun, no? Nagsiseparate talaga yan. Kaya dapat haluin nyo mabuti. Kasi yun yung nagpapalapot eh. Kaya optional yun kung lalagay nyo o hindi. Yung mixture na to, kailangan i-settle down natin siya ng twenty-four hours. Babalikan natin bukas.
One eternity later.
Mga ka-D R S, after twenty-four hours, ganito na siya. Na-absorb niya na yung chemicals. Malambot na siya. Ngayon, nahaluin na natin siya. Final na halo na. Haluin lang natin. Kung mapapansin nyo, lumapot na siya. Malapot na siya. Natin siya.
Makikita nyo, wala nang namumuo na powder. Nahalo na natin siya. Pwede na natin itong gamitin. Isalin sa bote, ganyan, ganyan. Final na halo na to. Haluin lang natin ng ano, haluin para mas maging pino yung ano, texture niya. Okay na yan. So mga ka-D R S, salin na natin siya sa two fifty milliliter spray. Parang ano lang siya yun. Yung puro bula. Yan, malapot siya oh. Yan. Yan mo. Mm-hmm. Pag nahalo nyo na maigi, hindi na maghihiwalay yung mga chemicals. Ganyan siya oh. Medyo malapot. Oh. Testingin natin. So mga ka-D R S, testingin natin dito sa kulay puti na pintura. Pwede rin siya, hindi siya nagmamantsa. Spray lang natin. Ayan, oh, makikita nyo, malapot talaga siya. Ayan, oh. Yung iba tinatanong kung nagmamantsa ba, hindi siya nagmamantsa. Kalat lang natin. Ayan, ganyan lang. Nakakatanggal din siya ng ano, watermark sa pintura. Baliktarin lang natin yung basahan, tapos final box na. Ayan. Mararamdaman nyo naman, madulas yung pintura. Ayan, no? Kintab, diba? Ganun lang, kasimple. Hindi rin siya nagmamantsa. Pwede rin siya dito, sa step board. Spray lang natin. Yan. Tapos punasan lang.
Parang bago na siya. Kahit matuyo yan, ganyan yung itsura niya. Applyan natin tong yasi. Pansin niyo madumi siya. Lalagyan natin ng Carnauba. Kasi para, kasi yung iba pinupunasan lang kahit may ano. Ngayon lalagyan natin siya ng pampadulas para hindi magasgasan. Ganyan lang maglagay. Hindi na siya magagasgas. Ano ba? Yan, may marks dyan. Meron siyang marka. Punasan lang ulit natin. Final ba? Maganda rin siyang gamitin. Makintab din. Wax nga eh, di ba? Talagang makintab. So yun mga ka-D R S. Ganun lang kasimple gawin yung Carnauba D I Y natin. Maraming salamat. four hundred subs na tayo. Bye-bye!